Welcome to my house. <laughs> Ang ganda ng mga flowers. Gagayahin ko yan guys doon sa place namin. At saka ito oh. Marami akong tanim doon na iba't ibang mga halaman. So, the best talaga. Tingnan mo. Ito, biso. Tawag sa Bisaya, biso. Tapos, nilagyan ng paso sa taas. So, ang ganda ng pagka-design. Tsaka yun, oh, ang gaganda, oh. Ang ganda, no? Nice. Ow! <laughs>
No?
Wow.
Grande, come stai? Io sto bene, lavoro tutto a posto? Bravo, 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 piano piano.
Ang ganda pang display, no?
Perché ho finito da Russia.
Toscana.
Casino. <laughs> Grazie, buon lavoro. Ciao.
Ang laki naman nito. Pero ito yung gusto ko, tomato, tsaka yung grapes.
See?
But buy or
Yeah. Bye, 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 bye.
same is okay.
And then, yeah.
Black, eh?
Dua, dua, dua.
€6.
Wait a minute.
€6. Ang laki oh. Malaking statue ng chicken. Wow! May babae sa bintana. Parang problemado siya. Iniwan siya ng jowa niya. Ay, ganon. Wow naman ang beautiful lady. Meron pa sa taas, oh.
Yung mga ganitong daan, no? Hindi namin akalain na meron din mga scammer nag-aabang dito sa tabing kalsada. Kaya kung katulad ngayon, bumabiyahe na naman kami. Kailangan ano talaga active.
In 300 meters, turn left.
Kailangan active kami mag-asawa sa mga ibang sasakyan. Kasi yung mga ibang sasakyan, lalo na yung puting sasakyan, nako, yan yung mga madalas mambiktima. Na kunwari nasagi sila, yun pala, sila ang nagbigay sa atin ng ano, problema.
Turn left.
Mga scammer.
Actually, I like to take some photo. So, <laughs> yeah, we actually gone into the <laughs> ballpark there.
Where far they are. <laughs> Yeah. Oh, it's so nice.